Binuksan ang maraming oportunidad sa mga Cabatueño, lalo na sa mga nagnanais na maging sundalo sa isinagawang Cabanatuan Job Fair sa Robinsons Townville, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Personal na nagtungo ang Army Recruitment Office sa job fair upang magbigay ng assistance sa mga aspirant soldier na magpoproseso ng kanilang application. Nanguna sa aktibidad ang City Government of Cabanatuan Public Employment Service Office at ang Department of Labor and Employment, katuwang ang iba't ibang kumpanya at ahensya ng pamahalaan.
Layunin namin na yung matulungan sila sa bilang isa sa mga programa ng Public Employment Service Office, katuwang namin Department of Labor and Employment, yung magbigay ng trabaho. Hindi talagang kina-conduct namin to, yung job fair ito tuwing araw ng Cabanatuan.
Isa si Patrick de Guzman sa daan-daang job seekers na dumagsa sa job fair para sa kanilang pangarap na stable at marangal na trabaho.
Punta po ako dito sa job fair para po mahanap yung company na para po talaga sa akin. So it is finding the right opportunity, no, para sa new journey ko as an applicant or as an employee.
Ilan pa sa mga kilalang kumpanya na nakilahok sa job fair ang Save More Market, Foundever, GM Bank of Luzon Incorporated, Aguila Auto Glass, SM Supermarket, Walter Mart Supermarket, GCW, Encore, Paramount, GGNG Distributor Incorporation, Ace at Toyota Nueva Ecija. Ang nasabing job fair ay kalinsabay ng pagdiriwang ng ika-74 na taon ng pagkakatatag ng lungsod ng Cabanatuan na may temang nagkakaisang mamamayan para sa bayan. Mula dito sa Robinsons Townville, Cabanatuan, ako si Judy Tempe Chabe, ang inyong kaugnay.